Hello everyone and welcome back to your YouTube channel, Joef and Lyn Vlog. And for today's video mga palalabs, ayan, year 2025, talagang i-golden talaga natin guys, no? Na bigyan natin ng oras na umuwi para makasama natin ng kahit maliit, kahit ilang araw lamang yung ating pamilya. So, uwi tayo ng Cubs guys. So, sakay tayo ng bus from Cubao going to Batangas Port kasi Roro po yung aking sasakyan for today's <laughs> video. So, ilang oras ang biyahe? I think 6 to 7 hours.
7 pa po ng gabi.
Ayan, na nakarating na tayo ng Ay, alas 7 pa.
Opo, diretso po Caticlan. Ang sasakyan nyo. Opo, hindi na po dadaan ng Mindoro.
Ah, okay.
Alas 7 po. Kaya pwede pa po kayo kuya magmerienda, kumain.
Tagal pa pala, be. Tagal pa pala, alas 7 pa pala tayo lalaya. And guys, waiting kami ng aming order na Lomi Batangas ni Ate Aireen. Ito yung kasama ko. Hindi ko alam kung
Sorry, medyo hindi sanay sa pilikmata. Charot. Hi guys, higop po tayo sabaw.
bakit ano ba nangyari sa pilik mata mo? <laughs> Pasaway ka talaga, Ate Ay, ah. Pila, yan, daming biscuit. Pasalubong. Yun, ito na yung lomi na inaantay namin, guys.
Teka, i-vlog ko rin. <laughs> Charot. Vlog.
O, diba? O, ito na. Sige. Hindi picture to. Video to.
Ay, video! <laughs> Lomi Batangas. Hello po.
At sausawan. Ilagay mo dito yung kalamansi mo. Diyan ka maggawa ng timpla.
Ah, dito.
Yan. Diyan ka magagawa.
Baliw.
Diyan ka gagawa ng sausawan mo.
Sorry.
Yan, dyan. Tapos lagyan mo na ang toyo. Tapos halu-haluin mo na sila. Kung gusto mo ng maanghang, edi pisain mo na rin yung sili. Ayan. Tapos halu-haluin mo. Tapos, oh, halo-haluin.
Ano? Alo-aloin?
O, di ba pag nahalo mo na, okay na yan. Ayaw mo na maanghang?
Tapos, hindi gusto.
O, sige. Lagyan mo, pisain mo siya.
Pisain.
Tapos pag kumain ka, lagay-lagay ka lang dyan. Yan, ganun lang.
Ah, ganun ba yun? Sorry.
O, yan, ganyan lang.
Wala kasi sa amin eh. <laughs>
<laughs> Okay, sige. Let's go. Kain na tayo. Ayan, guys. Ito yung Lomi Batangas. Meron siyang hotdog. And syempre si chicharon. And then, meron siyang giniling. Ito. And, anong longganisa, tocino, no?
Longganisa yata yan eh.
Parang ganon. Ito. Egg. And heart. Ayan o. Tapos may noodles. And tara guys, kain.
Hindi ko makita. Init guys. So, sobrang daming toppings. <laughs> Parang mabubusog na ako sa toppings nito. <laughs>
Hindi na kami maghahaponan.
Parang hindi ako nakaramdam ng anghang. Ha? Guys, hindi na talaga kaya. Suko na yung aking tiyan. Wala. Good for ano pala ito eh. 2 person pala tong ano na to.
Oo.
Order na to, no?
Order. Dapat hati tayo kanina.
Ang dami sobra. Oh, hindi ko na maubos. Ay, nako.
Simple lang yan.
Ayan, di talaga kinayang Lomi guys. Ayan, that's all for today's video. Thank you so much for watching mga palalabs. Have a nice day everyone.